Nasilayan niyo rin ba ang malakulay dugong kalangitan noong nakaraang linggo bago pa man tumama sa kalupaan ang Super Typhoon Pepito? Matatandaang naging viral sa social media ang misteryoso at kakaibang kulay ng kalangitan sa ilang lugar sa Bicol region kung saan karamihan sa mga netizens ang namangha dahil sa mala-aesthetic vibe nito. Mayroon namang mga nabahala dahil kasabay ng kakaibang paglitaw ng mistulang dugong kalangitan ay naging laman na rin ng mga balita noon ang paparating na bagyong Pepito. Kaya tanong ng nakararami, bakit nga ba nag-iba ang kulay ng kalangitan? Senyales ba iyon ng matinding kalamidad? Isa ang Catanduanes sa mga lugar na nakaranas ng kakaibang kalangitan at ang probinsya rin na ito ang pinaka naapektuhan matapos tumama ang bagyo nitong nakaraang linggo. Kaya hindi nga naman mapagkakaila ng nakararami na konektado ang red sunrise sa nagdaang kalamidad. Sa katunayan, parte na ito ng kultura ng mga sinaunang Pilipino na paniwalaang babala ito sa nagbabadyang sama ng panahon. Maaring dulot din ito ng tinatawag na scattering. Nagkakaroon ng ganitong kulay ng sunset tuwing matindi ang scattering o kapag mataas na ang concentration ng water vapor sa atmosphere. Tuwing sunset, mas mababa ang araw sa kalangitan. Ibig sabihin, ang liwanag ng araw o sunlight ay naglalakbay sa mas makapal na atmosphere. Sa mga kulay, ang asul ang may pinakamatinding nararanasang scattering o pagkalat sa iba't ibang direksyon ng atmosphere. Pinakamaigsi kasi ang wavelength nito. Pula naman ang may pinakamahabang wavelength at pinakakaunting scattering, kaya naman kadalasang natitira na lang ang mga kulay pula sa ating paningin. Sinasabi ring may paparating na bagyo o weather disturbance pag may ganitong phenomenon, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.